Umaalis ba ang banal na espiritu sa isang believer? Ang sagot diyan is never. Hindi umaalis ang banal na espiritu once na nananahan siya sa atin. Ang ibig sabihin lang niyan, kung nananahan sa atin ang banal na espiritu, we are saved. Tayo ay ligtas. Tulad ng sabi sa Ephesians chapter 1 verse 14 na ang Espiritu Santo mismo yung tatak natin bilang tayo ay ligtas at tutubusin sa takdang panahon. Pero pwede siyang mahadlangan base sa ating pamumuhay, kung paano tayo namumuhay bilang isang mananampalataya o binago yung buhay simula nung tayo ay nakakilala sa Panginoong Kristo. Pero hindi pa rin maiiwasan yung mga pagda-doubt sa sarili natin dahil sa mga nagagawa natin pagkakasala o pagkakamali. Alam ko na meron sa inyo na ganyan na magtatanong o nakaranas na nagdududa sila kung talaga bang nasa atin kung nasa kanila ang banal na espiritu dahil sa mga maling nagagawa nila sa kasalanan. Kung isa kang believer na binago ang buhay at every time na ikaw nakakagawa ng kasalanan ay sobrang nagigilty ka sa mga nagagawa mong kasalanan, it means you are alive. Ikaw ay buhay na mananampalataya. Ang ibig sabihin lang niyan, you are righteous. Namumuhay ka sa matuwid na pamumuhay dahil hindi mo tanggap yung mga nagagawa mong kasalanan. Kinamumuhian mo yung gawa ng iyong laman. You are hate the work of the flesh, the craving of the flesh. Ang ibig sabihin lang niyan, ikaw ay matuwid. Pero kung isa kang believer, sinasabi mo isa kang Kristiyano na binago yung buhay at sinasabi mong nasa iyo ang banal na espiritu, pero every time na nagkakasala ka, nakakagawa ka ng kasalanan, pero hindi ka nakakaramdam ng guilty, it means parang normal lang sa'yo yung makagawa ng kasalanan. Ang ibig sabihin niyan, you are dead spiritually. Ang ibig sabihin niyan, kailangan mo ng spiritual surgery. Kailangan mo ng operahan spiritually. Kung ganun kang tao na araw-araw gumigising na parang normal lang sa'yo yung mga nagawa mong kasalanan nung nakaraan ng ilang sandali, delikado yung nailagay mo. Dahil lang sabi sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 19, huwag ninyong hadlangan ang Espiritu Santo. It means ang banal na Espiritu ay nahadlangan. Kaya nga sa panahon natin ngayon, ang daming lukewarm na sinasabi, lukewarm Christian. At saka meron naman cold Christian, yung malamig. Pero ang delikado sa dalawang yon ay yung lukewarm. Yung spiritual life mo ay na-paralyze na. Kumbaga wala nang galaw, wala nang kilos yung espiritu mo. Kasi tayo, simula nung tayo ay na-born again, na-reborn, muling nabuhay spiritually o binigyan ng buhay ng banal na espiritu sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. We need to walk with the Holy Spirit. Kailangan natin mamuhay ayon sa salita ng Diyos. Hindi porket na born again ka na, na-reborn ka na spirit, naligtas ka na, ay okay na ang lahat. Pero meron pang isang malaking problema, which is ayun yung problema kinakaharap ng karamihan sa mga nagiging Kristiyano.
Yung pagiging carnal mind, yung isip mo ay makamundo pa rin. Kaya ka nakakagawa ng kasalanan o kahit na Kristiyano ka na, nakakagawa ka pa rin ng kasalanan dahil wala kang mastering, hindi mo minamaster yung isip mo. Makasalanan pa rin yung isip mo. Kaya ayan yung goal ng Word of God, ng salita ng Diyos, ay baguhin yung isip natin at mamuhay tayo sa Espiritu, hindi sa katawan na to. Sabi nga sa Galatians chapter 5 verse 25, kung binigyan tayo ng banal na Espiritu ng buhay, dapat mamuhay rin tayo ayon sa Espiritu. Kailangan natin i-acknowledge ang banal na Espiritu sa buhay natin kasi siya yung kasama natin sa ating generation. Bago umalis yung Panginoong Hesukristo, umakyat sa langit, iniwan niya ang banal na Espiritu sa atin. Ang Espiritu ng Diyos na nananahan sa atin. Dahil sabi sa Bible, we are the temple of the Holy Spirit. Ang problema kasi sa atin, hindi natin ina-acknowledge ang banal na Espiritu. Hindi natin kilala kung sino yung nasa atin. Kaya dapat namumuhay tayo ayon sa Espiritu. Yan lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo sa video na to. Kung nagugustuhan nyo yung mga ganitong content ay maaari kayo mag-subscribe at i-like na rin itong video.